Ha? Akala mo ba hindi ko alam kung bakit mo ako inakit? Hindi ba dahil din sa pera ko? Ha? Kaya nga kayo mag-best friend eh. Kasi pareho kayo mukhang pera.
Hayop ka! Lahat ng mga pinaggagawa mo, pagbabayaran mo, Floyd.
Iha, buntis ka!
Di totoo yan. Paano ko maging anak yan eh? Baog ako. Kaya imposibleng maging anak ko yan.
Totoo po yan. Ikaw yung tatay ng magiging anak ko.
Ha? Anong ibig mong sabihin, ha? Malaking kasiraan to sa pamilya natin, tapos ikaw, tinuring kitang tunay kong anak, tapos eto ngayon ang gagawin mo sa amin, lolokohin mo kami?
Hindi po totoo yan. Apo niyo po talaga to. Si Floyd po yung tatay ng anak ko.
Ito po yung result na important po siya.
Ano, Bi? Pati ba naman ikaw hindi ka naniniwala?
Ako, Iha, ngayon, ora mismo, kunin mo lahat ng gamit mo at wala kang makukuha sa amin kahit ano, isang kuseng, ha? Umalis ka na dito sa pamamahay ko. Layas! Anong hinihintay mo? Layas!
Galing mo talaga. Biruin mo yun. Napaniwala mo si Mami na hindi sa akin yung dinadala ni Eya.
Pero teka lang, tama ba yung ginawa natin? Kawawa naman si Eya.
Nako ba? Tama lang yun, no? Para sa atin naman yun eh. Tsaka, di ba? Tayong dalawa yung magkakatuluyan. Lahat ng mamanahin ko para sa ating dalawa yun. Makapag-travel tayo. Kasi wala tayong anak. Walang makikihati sa pera ko. <laughs>
Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Dahil lang sa mana, di mo aakuin yung dinadala ni Eya?
Abay, oo naman. Dapat yung mamanahin ko is sa akin lang. At hindi sa magiging anak ko. Kaya ikaw, wag na wag ka magpapabuntis ha. Kung ayaw mong hiwalayan din kita.
Napakasama mong tao! Akala ko naman pinili mo ako kasi mahal mo ako. Yun pala, ginamit mo lang ako?
Eh, mahal naman kita ngayon eh. Kasi wala kang anak. Pero once na magkaanak ka, ibang usapan na yun.
Pinili kita kesa sa kaibigan ko. Napakasama mong tao!
Ha? Akala mo ba hindi ko alam kung bakit mo ako inakit? Hindi ba dahil din sa pera ko? Ha? Kaya nga kayo mag-best friend eh. Kasi pareho kayo mukhang pera.
Hayop ka! Lahat ng mga pinaggagawa mo, pagbabayaran mo, Floyd.
Tutuwa kasi.
Aalis na po ako. Kahit alam ko naman na yung anak niyo yung tatay ng magiging anak ko.
Oh, mabuti naman. At wala ka na kasing magagawa para paniwalaan mo kami na yung dinadala mo eh sa anak ko. Siguro talaga, no? Yaman lang namin ang gusto mo, kaya pinapaako mo dito sa anak ko.
Hindi po totoo yan. Oo, galing ako sa hirap. Pero lahat ng meron ako ngayon, pinaghirapan ko at pinagtrabahuhan ko yun.
Tumigil ka nga, Eya. Pera ko lang naman talaga yung gusto mo, di ba? Dahil alam mo na meron akong mamanahin. Kaya lumayas ka na, ha? At sana mahanap mo na kung sino yung tatay niyang dinadala mo.
Hindi ko kailangang hanapin. Kasi ikaw yung tatay nito. Pero kung hindi mo papanindigan, okay lang. Hindi naman kita pipilitin.
Oh, baka sabihin mo naman, we're bad person. Oh, here's the hundred thousand. Para pagsimula mo ng buhay mo at saka yung pinagbubuntis mo. Kulang pa ba? Oh, here's two hundred thousand na to. Kunin mo na, Iha.
Hindi ko po kailangan ng pera niyo.
Tama na. Hindi ko na kaya. Sabihin ko na po yung totoo.
Ang ano? Ang ano sasabihin mo?
Ano kasi, tinulungan ko po si Floyd na kumuha ng fake result na impotent siya para sa aming dalawa. Kasi mahal ko po yung anak ninyo. Pero I find out na hindi niya pala ako mahal. Ginamit niya lang po ako para mawala sa landas niya si Eya. Kasi ang gusto niya mangyari, wala siyang kahati sa yaman ninyo. Kasi kung magkakaanak siya, gusto niya sa kanya lang lahat. Hindi niya ako mahal, Iya. Sorry kung nagpalit ko yung pagkakaibigan natin dahil sa lalaking yan. Sana mapatawad mo ko.
Napaka-selfish mo.
Totoo ba to?
Ma!
Magpaliwanag ka sa akin!
Ma! Hindi totoo yan. Ba't ko naman gagawin yun? Naawa lang talaga ako dyan sa babaeng yan.
Gusto niyo po tawagan ko kung sino yung nakausap ko.
Sige, tawagan mo. Para marinig ko lahat at maniwala ako at maliwanagan ang itong nangyayari sa ating lahat. Sige.
Hello, Miss Queen.
Yes, ito nga si Queen. Bakit ka napatawag?
Napatawag po ako kasi gusto ko lang po sabihin na napaniwala po natin sila.
Ah, ganun ba? Oh, naniwala naman ba sila dun sa result?
Opo, paniwalang paniwala sila.
Oh, ganun pala eh. Eh, ba't napatawag ka pa?
Yun lang po, gusto ko lang po sabihin na effective po yung ginawa ninyo. Salamat po.
Ah, ganun ba? Wala yun. Ang laki pa nga ng binayad mo sa akin eh, kaya salamat ha.
Sige po, thank you po. Bye po. Ano po, naniwala niya na po kayo sa akin. Lahat ng kagagawan nito ng anak ninyo. Kasi gusto niya kunin lahat ng kayamanan ninyo.
Anong kahayupan to, ha? Anong iniisip mo, ha? Dahil sa pera? Ha? Napakagahaman mo sa mana mo? Hindi mo aakuin yung bata dun sa tiyan ng girlfriend mo? Hindi kita pinalaki para maging mukha kang pera, ha? Ha? Nag-iisip ka ba, Floyd?
Eh, ma eh, natakot lang naman po ako eh. Na baka kapag nagkaanak ako eh, papunta na sa kanya lahat ng mana. Baka ibigay niyo sa kanya lahat.
Napaka-selfish mo. Nang dahil lang sa mana, tatalikuran mo yung anak mo. Pero okay lang. Hindi naman kita pinipilit panindigan to eh.
Alam mo, dahil sa ginawa mo, ayaw na kita dito sa pamamahay ko. Lumayas ka dahil wala akong anak na gahaman sa pera. At dahil dyan, kahit isang kuseng, wala kang makukuhang pera sa akin or mana. Kaya ngayon, lumayas ka! Lumayas ka na!
Oh, huwag naman ganun.
Hindi! Lumayas ka! Ha? Mukha kang pera, di ba? Lumayas ka! Lumayas ka!
Ah!
Iha, maraming maraming salamat at sinabi mo yung totoo. At ikaw naman, Eya, pasensya ka na ha, at napagdudahan kita. Huwag ka nang umalis. Dito ka na. Dito na kayong dalawa ng apo ko. Tayong dalawang mag-aalaga sa kanya at magpapalaki, ha?
Talaga po. Maraming salamat po ah. B, gustong gusto kong magalit sa'yo, alam mo. Pero dahil sinabi mo yung totoo at naliwanagan kaming lahat, kaya pinapatawad kita.
Salamat, B. Ginawa ko lang yung tama. Sana mapatawad mo talaga ako.
Okay na yun.
Maraming salamat.
TBON Manila, sa syudad ng pangarap, dito nagsisimula. Bawat kwento'y nag-aalab, manood ng aming storya, bawat eksena'y kakaiba. Samahan niyo kami sa lungkot at saya. Oh, mm.
At hindi doon sa magiging anak ko. Kaya ikaw eh, Eya tuloy. <laughs> Kaya, sa, at hindi, so from dun sa...
Ikaw, sa'yo pa rin.
Abay, oo, ah, sige, Victoria.
Okay, sorry.
Hayop ka! Pakasama mong tao! Nawalan ako ng tunay na kaibigan dahil sa'yo! Lahat ng gagawin mo, magkakatotoo. Wait lang.
Uy! Ay! Kaya nga kayo mag-best friend eh. Kasi pareho kayo mukhang pera.
Hayop ka! Lahat ng mga pinaggagawa mo, pagbabayaran mo, Floyd.
Tuto ka kasi. <laughs>
Ito na naman ako. <laughs> Tapos na ba?
Nagdadrama pa ako eh.
Magdadrama pa siya eh.
Nagdadrama pa ako eh. Parang...
Baka naman sabihin mo, sobrang sama namin. O, etong hundred thousand. Kunin mo para makasimula ka dyan sa buhay mo at saka yung anak mo. Kulang pa ba? Oh, here's the two thousand. Kunin mo na.
Hindi ko kailangan ng pera niyo.
Yung pagkakaibigan natin dahil sa lalaking yan. Sana mapatawad mo ko.
Napaka-selfish mo. Sorry, ako, ako nga ba? Tama ba?
Ayun nga, ayun nga, nasa isip ko. At ngayon, ah, sorry.
Narinig yung burp ko?
Narinig yung burp. Huwag ka nang, ayan, ah, maraming salamat. Hi! If you're dreaming to be one of the stars here in TBON, Manila, and you have the ability to write a short film content, please message us here in TBON Manila Facebook page and wait for your content be alive. Bye!
Hi guys! My name is Victoria Belazo.
And I'm Ea Aison. Maraming salamat po sa araw-araw na panonood sa TBON.
And we're inviting you to subscribe our YouTube channel, TBON Manila.
And also like and follow our Facebook and TikTok account.
Sa TBON Manila, saya'y walang katulad.
Ang saya'y walang katulad. Eh!
Ay!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh.